Kapag may banta sa kapayapaan mo, pag may masamang balitang paparating, pag may unos sa pamilya, bayan, o sarili mong isipan, madaling matakot. Pero ang sabi ng Diyos sa Isaias 26:3, "Iyong iingatan sa lubos na kapayapaan ang mga ang isip ay matatag, sapagkat sila'y tumitiwala sa iyo." Hindi ito pangakong mawawala ang bagyo, pero pangakong sa gitna ng bagyo may kapayapaan. Ngayong gabi, ito ang ating panalangin: Panginoon, ingatan mo ang isip at puso ko sa gitna ng panganib. Panginoon, ramdam ko po ang panganib. Hindi lang sa labas, kundi sa loob. May mga banta sa katahimikan ko. Mga balitang nakakatakot, mga pangyayaring hindi ko kontrolado, mga pangakong tila hindi matutupad. Pero sa gitna ng lahat ng ito, hawak ko ang iyong pangako sa Isaias 26:3. "Iyong iingatan sa lubos na kapayapaan ang mga ang isip ay matatag, sapagkat sila'y tumitiwala sa iyo." Panginoon, gusto kong magkaroon ng ganong kapayapaan. Kapayapaang hindi kayang galawin ng takot, hindi kayang sirain ng balita, hindi kayang alisan ng mundong ito. Bigyan mo ako ng isip na matatag, isang puso na hindi madaling matinag, isang pananampalatayang nakakapit sa iyo. Hindi sa resulta, kundi sa iyong presensya. Turuan mo akong maniwala na habang ang panganib ay dumarating, ikaw ay mas mabilis gumalaw. Habang lumalakas ang unos, lumalalim din ang pananalig ko. Kung darating ang delubyo, ikaw ang maging kalasag ko. Kung may nagbabantang kaguluhan, ikaw ang maging katahimikan ko. Kung may banta sa pamilya, trabaho, kalusugan o bansa, Panginoon, ikaw ang kapayapaan ng bawat sulok ng buhay ko. Espiritu Santo, balutin mo ang buong tahanan ko ng kapayapaang hindi kayang tumbasan ng pera o proteksyon ng tao. Ang presensya mo ang tunay na proteksyon. Ikaw ang tagabantay. Ikaw ang tagapagtanggol. Ikaw ang nagbibigay ng kapahingahan. Sa bawat kaba ng dibdib, magdala ka ng katahimikan. Sa bawat gabing hindi ako makatulog, mangusap ka sa akin. At sa bawat araw na puno ng tanong, ipaalala mo, "Anak, ingatan kita dahil nagtitiwala ka sa akin." At kung ano man ang mangyari, Panginoon, ang hiling ko lang ay ito.
Huwag mong alisin ang iyong presensya. Dahil kung kasama kita, kahit may panganib, may kapayapaan. Sa pangalan ni Jesus, na siyang prinsipe ng kapayapaan, ito ang panalangin ng puso kong nag-aalala, pero kumakapit pa rin sa iyo. Amen. I-type mo lang, "Amen," sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.